Ay, maayong adlaw kanatong tanan mga higala o mga suod natong mga followers da, solid followers, supporters uh, sa nagkalain-laing lugar mga kutob sa mga sa ato ang uh, video mga boss. Uh, by the way mo sa flex lang ako mga boss no, ang si Julius Bishop dinhi sa Sergio Osmeña o yang ikaduha ang ilang seven eleven nga diri mismo sa highway mga boss sa ganang palit og Red Horse, pabugnaw, painit, aw alin mo og na usab sila sa Ganigaw. Wow, grabe sa highway ra mga boss. O kining pa left side mga boss kay gikan man ta sa ibabaw mao na ni ang ilahang bus terminal o public market o bagsakan sa Sergio Osmeña. Oh, makita na mga boss no ang rural na sa Daplin o doon sa rural na sa sulod sa maong bus terminal. Ang biyahe niyo boss from Dipolog paingon sa Ozamiz o sa uban pang mga lugar mga boss. Og diretso ta diri mga boss, pasulod ta mga boss. So kining adlaw mga boss, mao ang adlaw Sabado mga boss. Ang adlaw sa nga Domingo mga boss, grabe nagha, nagdasok yung nagdasok yun mga boss ang mga tao diri mga boss kay mao man ay uh, palitanan o tabuan sa atong mga kaigsuonan nga mga gikan sa mga kabukiran. Og nagpalit diri isda mga boss, isa kilo mga boss, nagbayad tag sa gatos og gisuklian tag ten pesos og niabante na ta mga boss kay gutom na kayo mga boss. Di ba naghapdos mga boss og naabot ta mga boss, automatic diri na sa B I yun. Mao yung balay mga boss og thank you kayo very much og daghang salamat. Was was.